What's up sa inyo mga tropang kupalogz? Pag-uusapan natin ang walang kakwentang-kwentang content ni Etis Eysi or the Grim Reaper cosplay at ni Nico Panghe na laging nakikita ko sa Facebook na parang mal- malapit ng malaos. Pero ito ay tungkol sa pera-pera lang. Akala mo, Nico Panghe, sa dami mo ng kaso, ubusan ng pera. Pero kay Etis Eysi, kahit sabihin mong milyonaryo ka, hindi pa rin mawawala ang pera. Kaya kung ako ang vlogger and nagkaroon ng uh, pera sa lottery, edi hindi na lang ako mag-vlog. Mayaman na ako eh. Eh, parang wala namang katuturan o walang kakwenta-kwenta naman. Kaya ako sa'yo, ibigay mo na yung content mo, yung matindi mong content. Kahit antayin ko yung hate comments. Kaya yun lang po mga tropang kupalogz, yun lang.